Panumbalikin mo yung uhaw mo kay Lord. Panumbalikin mo yung pananabik. Ano yung pananabik? Yung talagang sabik ka. Ganyan pag in love eh, di ba? Pag in love, lagi mo siyang gustong makita. Pag in love, kahit umuulan, kahit bumabagyo yan, susunduin ni Kuya Rick si Ate Carla. So, ganun po kapag uhaw at sabik. Eh, what more kung kay Lord? Kaya dito, sabi ng Psalmist in verse two, nananabik ako sa Diyos. Sa Diyos na buhay, walang iba. Kailan kaya maaaring sa presensya mo'y sumamba? Yung tipong excited ka, na linggo na naman, di ba? It's time to go back in our first love. At si Lord ang forever natin, kapatid. Wala ka nang makikitang higit na pagmamahal na hihigit sa love ni Lord. Lahat ng nagmamahal kay Lord, palakpakan natin ang Panginoon ngayon. Amen.